Hello mga martilyo, welcome again to my channel. Siguro nagtataka kayo kasi bihira lang tayo makapag-upload ng video sa sobrang busy natin sa ating trabaho mga kamartilyo. Kaya ngayon mga kamartilyo, andito tayo sa ating channel para mag-update tayo kung anong mga ginagawa natin ngayon. Ngayon mga kamartilyo, mayroon tayong project na bali magre-retiles tayo. Ito mga kamartilyo yung ating project. Ayan, nagbabakbak pa kami mga kamartilyo ng tiles. Kasi yung existing na tiles mga kamartilyo, bali yung old tiles na 20 by 20 ang size niya. Kaya medyo makapit yung pakadikit kasi semento yung ginamit sa puro, kaya medyo matigas. Kaya ginamitan tayo natin mga kamartilyo ng setting hammer para medyo mabilis yung trabaho natin. Kasi pag minano-mano natin ito mga kamartilyo, medyo tatagalan tayo nito, baka abutin tayo isang linggo bago tayo matapos sa ating trabaho. Ngayon mga kamartilyo, kasi ginamitan natin ng jackhammer, medyo mabilis yung gawa natin. Ayan mga kamartilyo, bali dalawa kami, medyo mausok lang mga kamartilyo kasi sinasarado natin yung pinto para hindi lumabas yung alikabok sa bahay ng may-ari. Kaya ngayon mga kamartilyo, ayan. Ngayon mga kamartilyo, matatapos na yung wall. Kaya ngayon magliligpit tayo ng mga binakbak natin. Ayan na. Bali, lilinisin muna natin yung ating binakbak sa wall mga kamartilyo para makapagkabit na tayo ng tiles sa wall. Ayan mga kamartilyo, bali 60 by 60 yung ikakabit natin. Ayan, makapagsimula na tayo mga kamartilyo pagkabit. Ayan na. Bali, wall yung inuuna natin mga kamartilyo bago yung flooring. Kailangan mga kamartilyo nakahulog siya para naman hindi tayo mahirapan magsiro sa mga gilid. Kailangan eskwalado siya. Ayan, ganyan lang mga kamartilyo ang pagkabit. Bali 60 by 60 ang kinakabit natin. Ayan mga kamartilyo, bali <clears throat> nakapagkabit na tayo sa wall. Kaya ayan, makikita na natin kung ano hitsura niya. Ayan mga kamartilyo, medyo maganda na. Nililinis natin para yung mga kalat-kalat na simento para hindi tayo mahirapan maglinis pag natuyo. Ayan na mga kamartilyo, yan. Okay na mga kamartilyo, nakapagsimula na tayo.
Kaya medyo mainit mga kamartilyo kasi kulob. Ayan na mga kamartilyo, matatapos na rin yung ating ginagawang tiles. Ayan, nag-grout na tayo. Tsinelas mga kamartilyo ang ginagamit ko pag grout para ano, yung tsinelas ko nga ito mga kamartilyo na ginagamit, yun na rin ang ginamit ko kasi wala tayong tsinelas na ibang mga gamit. Kaya yun, ayan, yung sakong lang ginagamit ko, hindi ko naman sinira. Magagamit ko pa ulit to. Ayan, ganyan mga kamartilyo ang itsura ng ating ginagawang tiles ngayon. Ayan, nakapagkabit na natin mga kamartilyo yung bowl, saka yung lavatory niya, nakabit na rin natin. Hindi ko na naipakita mga kamartilyo kung paano natin kinabit kasi may mga video rin ako na kung paano magkabit ng bowl. Kaya doon na lang kayo manood kung paano magkabit ng bowl. Kaya mga kamartilyo, bali kabuuhan na itong binidyo ko para naman ipakita ko lang sa inyo, in-update ko sa inyo na ganito na yung ginagawa natin. Kaya doon sa mga gustong matuto mga kamartilyo ng mga ganitong trabaho, manood lang kayo sa ating channel. At maraming maraming salamat sa mga patuloy niyo suporta sa ating channel. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!